Ito guys, clutch disc ano.
Maria mong presyo.
Nagbaba tayo ngayon ng transmission. Kung mapapansin natin ay sunog na itong kanyang clutch disc o clutch lining.
Pero nata ning kaunala no.
Ang issue nga pala nito ay sliding from third gear pataas ay nag-sliding na yung kanyang clutch.
Wa magtukod ka ang bata ni.
Kaya ito binaba natin. At ito pala guys ay madalian lang. Kailangan natin ito talagang maayos. Dinala ito sa atin after lunch na.
Sige.
Eh, bukas ng madaling araw kailangan makabiyahe ito dahil meron silang importanteng biyahe ano.
Wa na. Agi.
Dahil sa nature ng negosyo ng ating customer bilang fish vendor ay kailangan talaga nilang maibiyahe ayon sa schedule nila kasi nga isda ang kanilang negosyo.
Init kay na. Sugod-sugod gani. Ano ni?
Dito guys, ang model pala ng ating unit na ito ay Isuzu 4HG1.
Paglat ang pudliki. Asa man? Ligi ko secondary.
Yun nga lang, wala hong available na brand new. Yung ngayon nagkataon na walang available brand new na clutch disc. Kaya bilang mekaniko, kailangan gagawa natin to ng paraan para hindi naman maabala yung takbo ng negosyo ng ating customer. Ang importante ay gagawa natin to.
Asa man ito nakuyang magsige kog BBA.
Ito, magka-clutch relining lang tayo dito. Kasi nga kung order pa kami sa Cebu, bukas pa ng umaga ito darating. Eh, yung unit ay kailangan sa madaling araw ng alas 2. Ngayon, ayan, bilang mekaniko, kailangan talaga meron tayong mga paraan para sa ating mga customer na hindi maabala yung kanilang mga biyahe. Ang importante lang dito, maipanawa natin dun sa ating mga customer yung advantage at yung disadvantage. Kasi dapat sana kung tutuusin sa amin, ang gusto natin ang ikakabit dito ay brand new o assembly na ano, clutch disc. Pero wala talagang kailangan ng pangangailangan ng customer. Eh, gawa natin ng paraan para hindi maabala o yung schedule ng biyahe nila. Kaya lang, papaunawa natin sa kanila na ito talaga, mayroong advantage, mayroong disadvantage. Ang advantage nito, hindi maabala yung kanilang biyahe, makakabiyahe sila sa oras.
Wa na nagsikyo.
Yung disadvantage naman ito ay hindi nga lang ito magtatagal ng kagaya nung talagang brand new na clutch disc o clutch relining.
Kulano naman pud to trabaho.
Kaya ito guys, gagawa natin to ng paraan.
Eh, papa niya magsige ambot na.
Ito, tapos na itong mai clutch relining natin.
Wa na nag
Okay naman yung clutch spacing na ginagamit natin dito. Magandang klase naman.
Kulano naman pud to trabaho.
At isa nga pala pang problema nito, yung power window pala ng unit na ito Eh, lalo na ngayon dito, maulan pa naman.
Eh, papa niya magsige Mainit ni. Bira na Nanay magnet. Nanay magnet. Birahan na
Pumapasok dun sa passenger side yung pag umuulan, yung tubig, kasi nga hindi gumagana yung kanyang power window motor. Kaya ito, isa pa itong gagawa natin ng paraan. Kailangan natin itong gawang paraan pa rin kung ano man ang magiging problema nito. Kasi yun nga, kailangan bukas ng alas 2 magamit na itong unit na ito. Ayan. Ito, binaklas na yung kanyang power window motor.
O kanang bearing sa tensioner. Oh, basig paigo pa.
Gagawa natin to ng paraan kung ano man ang magiging problema makikita natin dito. Parang stuck up ah. Sige guys.
Kalamay.
Ito guys, ano, ito yung kanyang power window motor.
Nado kung mabuhi.
Ayan.
<laughs>
Kinalawang na. Maraming kalawang sa loob. Napasok siguro ito ng tubig. Tapos ito yung kanyang carbon brush, pudpud pa. Ayan. Wala pa naman tayong mabili dito na ano, spare parts. Yung kanyang armature ito, sunog. Ayan, merong maitim na. Pero lilinisin lang to. At meron po pala tayong pwedeng ano nito, ipalit kasi meron naman tayo na save dyan ng mga power window motor na kung minsan yung mechanism lang yung problema, tapos bibilhan ng buong mechanism may kasama na motor, kaya na isi-save natin yung
Buwag ra. Wala gamiton na lang ito ng magnet eh.
ibang mga motor na hindi naman na kinukuha na ng mga customer.
<laughs>
Ito yung ano sinasabi ko. Ito lang ikakabit natin para maayos itong power window motor at bukas sa kanilang biyahe ay dapat function na itong kanyang power window motor.
Subukan natin to para mapatunayan.
Ayan, ito yung sinasabi ko kanina.
Oh, sa pikas ni katong gibag-uhag kuan pero andar ang motor ani.
Ito, palitan natin ng
Ling mga link may kuan.
ito, kukunin natin itong kanyang ano,
Oh, sa pikas ni katong gibag-uhag kuan pero andar ang motor ani. Ling mga link may kuan.
stator nitong kanyang wiper motor. Ayan, ito. Tatanggalin natin itong kanyang ano, stator. Ito ang gagamitin natin dun.
Oh, sa pikas ni katong gibag-uhag kuan pero andar ang motor ani.
Kasi hindi sila pareho ng ano eh, ng bracket tsaka yung gear ng wiper motor.
Ling mga link may
Ayan, ito guys, susubukan na natin yung nabuo nating wiper motor. Ayan, okay naman siya. Function na yung kanyang wiper motor. Ayan.
Pikas.
Ayan. Okay na to guys. Ikakabit na lang natin to doon sa kanyang unit. Ito.
Buang ni pagpunta mo tingil ron. Sige lang, ito mahuman.
Kakabit na natin to.
Ugma na lang ano.
Tapos
Sayuhon.
yung kanyang clutch disc doon ay ikakabit na rin para masubukan natin mamaya at magamit na ito ng ating customer. Sige po. Ito guys, natapos na rin yung pagkakabit natin ng clutch disc at yung kanyang transmission. Dito sinusubukan na natin yung kanyang power window. Gabi na, madilim na dito. Ayan, okay na yung kanyang power window guys. Okay na to. Tapos na ito guys at magagamit nito mamaya sa madaling araw. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood and God bless po.